Kamusta sa lahat? Para gumawa ng daanan o lugar gamit ang ligaw o tinatawag ding natural na bato na kilala rin bilang sandstone o plitnyak, kakailanganin natin ang pinakakaunting MGA kagamitan. Lahat, gaya ng dati, ay nagsisimula sa pagmamarka. Ayon sa utos na natanggap ni Ginny, kailangan gumawa ng daanan na dikit sa gilid ng aming gusaling pangkabuhayan at libangan at ang lapad ay hindi bababa sa lapad ng gulong ng karitong ito. Ang daan papunta sa hardin na pagpapatuloy ng dating daan ay biglang natigil mahigit 10 taon na ang nakalipas. Pagdating sa hardin, dahan-dahang liliko at gumigewang ang daanan sa pagitan ng MGA namumungang puno. Pamilyar ako sa ganitong daanan. Ginagamit namin ito mula PA noong late 2000s, kaya alam ko ang MGA kalamangan at kahinaan ng bawat uri. At umaasa ako ay sapat na ang aking karanasan para magbigay ng payo tungkol dito. Ang unang opsyon ay mahal at matrabaho, isang daan mula natural na bato sa matibay na konkretong pundasyon. Para sa benepisyo, pwedeng gumamit ng mas manipis na batong pampatong na 1.5 hanggang 2 sentimetro ang kapal. Walang damong tumutubo sa daanan. Pero matapos ang mahigit 10 taon sa klima ng Belarusian na may paulit-ulit na pagyeyelo at pagkatunaw tuwing taglamig, kailangan ng kumpunihin ang daanan. Mas matibay ang bato sa gilid ng bahay at sa pundasyon dahil mas kaunti ang ulan na tumatama rito. Ipinapakita ng retro na kronika ang mataas na konsumo ng materyales sa pagtatayo ng bahay, lalo na sa pundasyon, bakal at semento. Sa MGI modernong eksena, makikita naman ang matinding hirap sa paggawa. Sa simula, para mapabuti ang kalidad, kailangang linisin at hugasan mabuti ang bato. Ang pagpili at pagputol ang nagkakaiba sa paggawa gamit ang likas na bato kumpara sa paggawa gamit ang artipisyal na materyales. Dahil sa uneven na kapal, ginagamit ang matitibay na tile adhesive o espesyal na dekalidad na solusyon. Noong panahon na yon, malaki ang nagastos namin sa MGA trabahong ito at sa MGA materyales, kaya hindi sapat ang pera para sa kumpletong pag-aayos ng paligid ng aming bakuran. At ang ganitong matrabahong gawain ay siguradong hindi na natin gagawin ngayon. May mas madali tayong paraan. Ang daanang ito ay nilikha sa paglalagay ng natural na bato sa buhangin. Sa MGA benepisyo, hindi na kailangan ng matrabaho at magastos na pagbebeton, madali ring ayusin ang daan kapag may lumubog na bahagi, pwedeng tanggalin ang ilang bato, magdagdag ng buhangin at ilagay ulit. Dahil dumadaloy ang tubig, walang bara o baha dito. Sa amin, tinubuan din ng damo sa pagitan ng MGA bato, pero para sa iba, benepisyo ito. Bago kunan ang video, nilinis ko lang ang damo gamit ang trimmer. Kailangan ng mas makapal na bato, pero ang problema ay kapag ang lupa ay madaling magbago sa lamig, lalo na kung mataas ang clay content tulad sa amin. Hindi mo inaasahan ang asal ng ganitong daan.
At heto ang isang malinaw na halimbawa niyan. Ilang taon matapos maitayo ang daan, nabuo ang lubak na ito at hindi lang ito nag-iisa. Kahit ang MGA paving na bato ay lumubog sa ilang bahagi at umangat sa iba, kahit na napakaingat ang paghahanda ng pundasyon bago ito inilagay. At ngayon, dahil wala akong sobrang pera at wala ring gana para sa nakakapagod na paggawa ng konkretong pundasyon, ayoko ring magbayad sa MGA. Daanang di mo makontrol at parang may sariling buhay. Nagpasya akong maghintay ng pag-unlad ng MGA makabagong teknolohiya na, tulad ng lahat ng makabagong teknolohiya, ay magpapadali at magpapamura sa lahat ng bagay. Naghintay ako at makikita nyo mamaya kung gaano kadali at simple na ngayon. Habang naghihintay, pinutol ko ang damo at inalis ang lupa hanggang sa talim ng pala. Sapat na yon. Para magamit ang makabagong teknolohiyang ito, kailangang pantay ang ilalim at may kaunting hilig. Nakukuha ko ito sa pamamagitan ng pagpapalit ng pala ng tuwid na talim sa pala na may bilog na talim. Para sa pagpantay, maaari ring gumamit ng patpat o anumang tuwid na bagay, pero sapat na sa akin ang pala. Hindi ko sinadyang paluwagin ang lupa, kaya hindi ko na ito tatapakan o tambakan PA. Ang kaunting ulan ay nagpatunay na tama ang aking tansya at may tamang pagkahilig. Ganito ang resulta ng pagkahilig. Dahil sa pagsunod sa kasalukuyang anyo ng lupa, ang MGA pagkahilig ng ilalim ng daanan ay papunta sa kaliwa at kanan. At ang buong ilalim ay nakahilig palayo sa gusali, palayo sa gusali. Heto pala ang hiwa ng lumang daanan na idudugtong natin. Walang higit sa 20 sentimetro ng buhangin mula sa ilog, iyon na. Kung malutas ang problema sa pagyeyelo ng lupa, ito na marahil ang pinakamura at pinakasimpleng paraan ng garden pathway gamit natural na bato. At heto na, narito na ang MGA makabagong teknolohiya sa ating pintuan. Ito ay ang profiled membrane na Planter JO na gawa ng Techno Nicole at ang espesyal na tape na hermetic na gawa rin ng Techno Nicole. Ang membrane ay high-density polyethylene at thermally nakakabit ang MGA umbok sa filtering layer ng geotextile. Ang rolyo ay 2 metro ang lapad at 15 metro ang haba. Pagkatapos ng masusing pagsukat, pinuputol ko ang piraso ayon sa kinakailangang haba. Dahil hindi malapad ang daan, hinihiwa ko ng pahaba ang planter geo gamit ang karaniwang construction na kutsilyo.
Iba't ibang paraan ng paglalagay ng himalang membrana. Ang isang gilid ay tinutupi ko pataas ng patayo. Sa lapad ng aking daan, minimal lang ang MGA tira-tira. Para pagdugtungin ang tela gamit ang teknolohiya, kailangan ng apat na hanay ng umbok at sealing tape para matibay ang pagkakabit. Paano nga ba gumagana ang lahat ng ito? Ang membrane na inilagay sa ilalim na may hilig ay nagtutulak ng tubig palayo sa daan, patungo sa direksyong A, at sa aking kaso, mas malayo PA sa gusali. Parang daan at proteksyon sa pundasyon, dalawang gamit na. Dahil dito, ang lupa sa ilalim ng membrane ay hindi na susobrahan sa tubig at hindi na nagiging pumuputok o umaalsa. Dahil nga hindi na ito pumuputok, kaya niya mag-ipon ng maraming tubig. Yung tubig, kapag taglamig, nagyeyelo at habang lumalaki, sinusubukan nitong baguhin o sirain ang lahat. Kung walang sobrang tubig sa lupa, walang pamamaga, walang problema. Malagkit na malagkit. At para talagang maging matibay ang lahat, gagamit PA tayo ng double-sided tape. Maganda ang material kaya gusto kong maghubad ng sapatos. May maliit lang na problema rito. Ngayon, ayos na, ayos na. Nang napanood ko sa internet ang MGA Masterclass sa paglalagay ng material na ito, nakita ko kung paano walang awang pinuputol ng MGA eksperto ang sobrang planter para ang natirang geotextile ay maitupi pataas. Dito sa Belarus, kamakailan lang ay nagkaroon ng taon ng pagtitipid at dahil natutunan ko iyon, nagpasya akong dagdagan ang konstruksyon ng sarili kong geotextile na hiniram ko mula sa asawa ko. Sa ganitong paraan, mas tatagal ang planter at mas makakatipid at baka hindi PA mapansin ng asawa ko. Sa ngayon, sigurado akong hindi niya mapapansin hanggang sa tagsibol.
Buti na lang at nagdesisyon akong maghubad ng sapatos. Kaunti lang ang dumi na nadala ko at madikit ng maayos ang tape sa malinis na material. Ang geotextile na idadagdag ko ay hindi pipigil sa daloy ng tubig pero hindi rin nito hahayaang maghalo ang lupa at buhangin. At ang buhangin mula sa ilog na nananatiling malinis ay magbibigay daan sa madaling pagpasok ng tubig mula sa ibabaw ng daanan papunta sa membrane kaya hindi mabubuo ang mga bara o bara ng tubig. Tulad ng planter geo na nagbibigay ng daluyan ng tubig, ang mga umbok ay pumipigil sa pagdikit ng geotextile sa membrane at nagsisilbing salaan. Hinaharang ang buhangin at pinapadaan ang tubig sa gilid ng planter sa pagitan ng mga umbok. Kaya kailangan ang baling ng ilalim. Makabago lahat pero ang saya maglakad dito ng nakayapak. Maaaring ang susunod kong daanan ay mula sa planter geo. Kinukuha ko ang buhangin mula sa itinagong imbakan na inihanda ko noon para sa ganitong gamit. Hindi masyadong malinis sa ibabaw, pero magiging mas maayos ito habang nagpapatuloy. Bumili ng buong truck para lang sa ilang daang metro ng daan, hindi yan ang estilo natin. Magkakaproblema sa pagtatapon ng sobrang materyales dahil may mga bahay na sa paligid. Ang buhangin sa sako, para lang sa maarte, normal lang to. Binabasa ko ng husto ang lahat para mas maging siksik at para hindi na masyadong kailangan tapakan o tambakan PA. Naisip kong humingi ng tulong sa kalikasan. Mahal magbuhos ng tubig sa metro, pero parang kulang PA rin. Humiling ako ng tubig, walang nangyari. Kaya humiling ulit ako, ngayon mas taimtim. At bumukas ang kalangitan. At ang trabaho ng pagpapatibay ng buhangin ay ginawa ng ulan para sa akin. Lumabas mula sa imbakan ang pinakamataas na kalidad ng buhangin. Ang langit sa susunod na 4 na araw ay bukas, maliban sa ilang bihirang pagtigil. Gusto ko na sanang hilingin na magsara sila, pero sa ikalimang araw, tumigil ang ulan. Kapansin-pansin agad ang kapritsyo ng kalikasan kapag nagtatrabaho ka sa labas, tulad ng pagtatayo ng bahay o paglalagay ng bato sa hardin. Maging maingat sa pagpili ng natural na bato para hindi ka mabigyan ng mapagsamantalang nagbebenta ng mababa at madaling madurog na uri. At para makabili ka ng pinakamura, may ibabahagi akong isang tip sa'yo. Noong kailangan namin ng mas maraming bato, binili namin ito mismo sa pinanggagalingan, hindi lang para sa daanan, kundi para sa mas malaking lugar. May truck driver akong bumili at naghatid ng bato mula Rostovskaya Oblast, lampas 1,000 kilometro ang layo, diretso dito sa Gomelskaya. Nagbayad lang ako ng dagdag pabalik kasi papuntang Rostov may sarili siyang kargamento. Kahit sa lokal na kumpanya ka bumili, may bayad PA rin sa transportasyon at malaking patong.
Maliit na tumpok sa Retro Kronika, may hindi bababa sa 12 toneladang likas na material. Ngayon, binili ang bato sa lugar mismo. Nalaman sa Belarus na kailangang magbase ng presyo sa budget ng pamilya, hindi sa parisukat na metro para sa daanang ito. Nilipat ko siya sa scaffolding sa sahig nang makita ko ang maliit na tambak na dinala kapalit ng malaking halaga. Huwag ninyong isipin na ako'y walang tiwala o nakakainis. Akala ko lang talaga may nangyaring pagkakamali. Pero hindi, MGA 10% PA nga ang sobra sa bato kaysa sa nakalagay sa resibo. Mga pare, kailangan dalhin ang bato direkta mula sa Rostov. Bilang gabay, naglalagay ako ng tali at tinatapos ko ang pagpatag ng ibabaw ng buhangin gamit ang unang pantay na bagay na mahawakan ko. Susubukan ko ring gawing paalis sa gusali ang slope ng daanan para sa ganap na pagsunod sa teknolohiya. Sa likod ng kamalig, nakita ko ang luma ngunit maayos na manual na pambayo mula PA noong konstruksyon. Ang dami na nitong natambol. Ako, tumigil na akong mag-iwan ng bakas sa buhangin. Ibig sabihin, maayos ang buhangin. Susunod, hindi na talaga mahirap. Pareho lang ang kapal ng bato, kaya inilalagay ko na lang sa ibabaw matapos lagyan ng konting buhangin. Pinapatag ko gamit ang pambayo dahil mas hindi epektibo ang paggamit ng rubber mallet sa ganitong kalalaking bato. Dito nagsisimula ang pagkamalikhain. Kung dekalidad ang bato at hindi bababa sa 4 na sentimetro ang kapal, kaya nitong tiisin ang hampas ng pambayo. Kapag ikaw ang pumili ng bato, nawawala ang dahilan para isisi sa kapal ng dugtungan, pangit na disenyo o hindi pantay na pagkakalatag. Sa pagkakataong ito, nagpasya akong tuluyang iwasan ang paggamit ng grinder para sa pagputol at ilatag na lang kung paano ito babagsak. Hayaan na lang na mas magmukhang matibay at magaspang. Maganda ang resulta ng una, kaya pwedeng lumipat sa susunod. Kapag manipis ang bato, dinadagdagan ko ng buhangin. Kapag makapal, binabawasan ko ang buhangin sa ilalim. Sinikap kong ilagay ang MGA bato nang sa gayon ay MGA kalahati ng kapal ng bato ang nakalubog at ang ibabaw ng daan ay bahagyang mas mataas kaysa sa ibabaw ng lupa.
Nilalagyan ko ng buhangin at dinidiligan ang pagitan ng mga bato. Dito, mas mabuting huwag masyadong sobrahan. Kailangan na hindi maanod ang buhangin, kundi pumasok lang ito sa gilid ng mga bato para mas maging matibay ang pagkakakabit ng mga ito. Sa tingin ko, maganda naman ang kinalabasan. Pinuputol ko ang geotextile. Tapos na ang technical na gawain. Sa ngayon, Jose PA lang ang gamit sa hardin, pero naghahanda na kami para sa mga batong pampahaba ng daan. Buti na lang, may sapat PA kaming planter geo. Iiwan ko ang link ng mahiwagang membrane sa ibaba. Mag-like, mag-subscribe sa channel ko, at pati na rin sa pangalawang live channel ko. Nasa ibaba din ang link. Ngayon, mga pinakamatitibay lang ang nakapanood ng bagong video. Siguraduhin ninyong i-click din ang kampanilya at tiyak na aabisuhan ko kayo. Salamat!